Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video na ito naman, tuturo ko sa inyo kung paano iset ang static IP ng server PC. Sa isang computer network, either small or large network, nagkakaroon ng kanya-kanyang IP address ang bawat computer na connected sa network. Unique ang IP address na tinatawag sa bawat computer upang maging maayos ang data transmission. Parang ganito siya. Ihalin tulad natin ng isang barangay ay yung isang network connection. At ang mga bahay naman ang tatayong mga computer. Bawat bahay ay may sariling house number, di ba? Na kinakailangan para madaling makilala kung saan at sino ang may-ari. Yung house number ay katulad din ng IP address ng computer. In case na may parcel ka, madaling ma-send sa may-ari. Ihalin tulad natin yung parcel sa data ng computer naman na sinesend sa specific computer. I hope na nakukuha nyo yung logic natin. Dalawang klase ang pagkakaroon ng IP address. Pwedeng by static, ito yung manual na iseset tulad ng gagawin natin. At DHCP naman, yung automatic na magkakaroon ng IP basta may DHCP server na available sa network. So yung server natin gagawin natin static para hindi siya nag-expired. Importante kasi na permanent ang IP address ng server PC. Tapos, ko-configure din natin itong server PC natin na pinaka-DHCP server. Siya ngayon yung magre-release ng IP address sa mga ko-connect na computer sa network or domain. Kapag DHCP kasi, may lease time ang IP address. Kapag na-reach niya na yung lease time, pwede magbago ang IP address niya. Sa server, once na na-set up natin ang iba't ibang roles at tumatakbo na sa network, hindi na dapat magbago ang IP address niya. Kung bigla magbago yan, mahirapan tayo mag-adjust ng settings or mag-troubleshoot. Kasi hahanapin ng mga client PC yung server or yung mga services ng server na kinonfigure natin. Okay, simulan natin ngayon yung pag-set ng IP address sa server. So, ganito siya. Dito sa baba, sa may time, i-right click nyo yung network icon. Open nyo yung network and internet setting. Tapos, sa left side, click nyo yung Ethernet. Tapos, sa right side, hanapin nyo yung change adapter option.
Then, click nyo yung Ethernet adapter. Right click mo siya, then properties. Tapos, hanapin nyo yung TCP IP version 4. Then, yung properties, i-click nyo. At i-click nyo yung use the following IP address, tsaka yung use the following DNS server address. After nyan, iset nyo na yung IP na ilalagay natin. So, sa example natin, gagawin natin 10.10.10.2. Tapos, yung subnet mask niya, gawin natin 255.255.255.0. Yung gateway, 10.10.10.1. Tapos, preferred DNS server, 10.10.10.2. Then, i-press natin yung OK. So, ano ba ibig sabihin ng mga number na inilagay natin na yan? Okay, dun tayo sa IP address muna. So, pwede naman yan .2, .3, or kung ano man na range yung gusto nyong gamitin. Basta importante, naka-specified na sa kanya yung IP na gagamitin nyo. Dun sa subnet mask, dito nagdi-dictate kung ano yung magiging range tsaka dami ng IP address na pwedeng gamitin sa isang network. Yung default gateway, pwedeng magbago din yung default gateway niya. Basta importante dito, tatandaan nyo sa default gateway kung ano yung IP address ng router nyo, ng ISP router nyo, yung magsusupply ng internet. Ayun yung gagamitin yung number o ayun yung ilalagay yung IP address dyan. Dito naman sa preferred DNS server, kaya parehas sila ng IP address kasi isi-set din natin na DNS server itong server PC natin. So, kaya 10.10.10.2 din siya. Dahil soon, magiging DNS server din tong ating server PC. Okay, check naman natin ngayon sa command prompt kung nag-take effect yung IP address na nilagay natin. Open nyo yung command prompt. So, pwede siyang kahit hindi na as administrator. Kasi admin naman na din tong ating account na ginagamit. So, type nyo lang dyan. Type nyo yung ipconfig. So, kung gusto nyo makita buo, ipconfig space slash all. Para pati yung iba, yung DNS server niya makikita nyo. So, ayan, makikita nyo dapat yung nilagay natin.
Double check nyo na kasi mamaya nagkakamali yung type natin. Okay. Ayan na, nakaset na ng maayos ang static IP config ng server natin. Bali hanggang dito na lang muna and join me na lang ulit dun sa susunod na step ng Windows Server 2019 configuration natin para sa CSS and C2.